Ngayon may sasagutin tayong tanong with regards accident at ito yung question, ano, sa baguhan na driver, ano ang dapat tandaan if ikaw ay nasangkot sa accident? Well, anong klaseng accident yan, ano? Well, scenario na lang. Sample, nagkaroon kayo ng collision with other driver, okay, or other car, no? So, ano ba yung dapat ninyong gawin? Okay, as much as possible, kung kayo ay na-involve o na, yun nga, nasagi nyo na, i-secure nyo muna yung sasakyan na nakahinto. Okay, so make sure na naka-park yan o neutral at naka-handbrake. Kasi minsan na nagiging problema dyan, pag na-involve sa accident, eh bigla na lang bababa. So ang effect, baka pwedeng umabante yung sasakyan ninyo o pwedeng umatras. Okay, so yun, as much as possible, secure nyo muna nakahinto yung kotse. Now, after that, okay, take a picture. Okay, document ninyo kung ano yung sitwasyon. Okay, ang pinaka-importante yun diyang mapicturan ay yung doon sa mga lane markings, no? Sana kita yung mga lane markings ng kalsada. And yun, kung meron kayong dashcam, yes, isecure nyo rin yung footage ng dashcam. Okay, para at least you have a good evidence din kung ano ba talaga yung nangyari. Now, kung magkakasundo kayo sa kalsada, okay, meron namang aminadong mali, okay, at kaya nyo isettle yan, well, isettle ninyo. Yun naman yung pinakamaganda dyan. Kasi kung mga simpleng gasgas lang naman yan at mga isang panel lang naman yung tinamaan, eh, minsan mas okay pang magpagawa sa labas. Kasi pag sa insurance ka magki-claim, it take time pa bago ma-approve. And kung sa labas naman yan, eh, minsan yung presyo kasi nung participation fee tsaka yung per panel, the same lang naman. So, sa labas nyo na kung meron kayong trusted na repair shop. Kung wala to, kung ano lang, simpleng gasgas lang. Now, kung medyo major yung nangyari, okay, major yung gasgas o yung damage, well, punta talaga kayo sa pinaka malapit na police station or traffic bureau para at least doon ninyo mapag-usapan kung ano ba yung gagawin. Kasi doon naman yan iimbestigahan. So, syempre, as much as possible, gusto rin ng ating mga police o ng ating government, eh, pagkasunduin kayo. Kumbaga, mag-settle din kayo talaga ng maayos kung ano yung, sino ba talaga yung may kasalanan. At syempre, siya yung gagawa ng paraan para maiayos yung sasakyan. Kumbaga, iimbestigahan naman yan at gagawa kayo ng salaysay. Okay, so yun, doon sa salaysay na yun, sasabihin nyo kung ano yung nangyari at sino, kumbaga, pwede mong aminin na kagad. Kung sa tingin mo, ikaw naman yung may kasalanan, di aminin mo na kagad doon, di ba? Para at least wala ka ng problema. Kasi kung sakali naman na hindi ikaw may kasalanan, well, you have enough evidence din naman, ano, nandyan yung mga na-capture mong video at meron din ikaw dashcam footage, no? Kasi ito yan, scenario lang. It happened to me. Dun sa kalsada kung saan nangyari yung accident, sabihin na natin yung driver, Aminado siya na siya yung nakasagi. Okay, then, all of a sudden, syempre, medyo naghahagil ng presyo, hindi kami magkasundo. So, pumunta kami sa police station. Okay, then, pagdating namin doon sa police station, nag-iba na yung kwento. Ako na daw yung may kasalanan. Diba? So, luckily, yun, na-capture ko yung video. And nung pinanood na nung investigador, eh, nakita naman na talaga siya yung may kasalanan. So, all of a sudden, it turns out na siya talaga yung dapat magbayad. So, ako naman, mabait naman ako sa kalsada eh. Sabi ko nga, kung kaya namin isettle dyan sa kalsada, isisettle namin yan. Pero kung hindi kami magkakasundo, eh, kailangan namin pumunta sa police station. And, yun nga, siya na lang yung nagbayad nung damage, no? Kumbaga, ang ginawa namin, pumunta kami sa isang talyer na nagre-repaint ng kotse. Then, yun, oh, sige, ikaw na makipag-usap dyan. Then, yun, siya na yung nagbayad. Then, doon sa coding time ko, eh, doon ko lang pinagawa. So, okay naman, di ba? So, yun yung pinaka-idea mga paps, no? Kung mai-involve kayo sa isang accident, eh, capture ninyo yung mga important na mga evidence ninyo. Then, isang reminders ko na lang din dyan, kung may heavily damaged, talagang i-claim nyo sa insurance yan. Okay? Kasi, pag sa insurance kasi talagang halimbawa napunit yung bumper, papalitan nila yan. Kung nabasag yung headlight, papalitan nila ng original yan. Kasi pag ano kasi hindi maganda yung replacement ng mga headlight eh, na madali siyang manilaw. Yun yung experience ko, no. So, yun mga paps, no, kung sakali mang may involved kayo dyan, kung minor lang, gasgas lang, pag-usapan nyo na kagad kung may aminado namang mali. Pero kung hindi kayo magkakasundo, yun, punta kayo sa pinakamalapit na traffic bureau para at least doon nila yan imbestigahan at sino ba yung dapat managot. Kasi nagkakaproblema lang naman talaga o mahabang usapan lang yan pag walang insurance yung both party. So dun lang naman magkakaproblema <laughs> talaga. So syempre medyo mabigat din yung gastusan dyan. So dun yun na pag-usapan yan. So yun, sana hindi naman kayo umabot dun sa kasuhan, no? Para at least kasi ano ba yung trabaho pala ng insurance, no? Ang trabaho ng insurance is i-less yung problem natin o hindi na tayo umabot sa kasuhan. Okay? Kumbaga, gamitin nyo na kagad yung insurance ninyo pag malaki yung damage. So yun, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung may question kayo, just comment down below na lang. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.